O, te, tama-tama lang, baw.
Gani, apat na tama lang guro.
Apat, apat kabilog.
Mga tama. Hmm?
Oh. Muna ning ging obra namon sadto, subong dagko-dagko na. Mga one hundred twenty kilos.
Naihawa na isa.
Naihawa na yung naihaw na yung isa. Yan ang nga nag-alaga, oh, mataba pa rin. <laughs>
Ka.
Duha gyapon likod niya. Eh, kung magano, duha ko no likod sa akon nga baboy, ti ang duha man likod niya.
Lar, dagko-dagko dun, no?
Gwapo si Papa ma.
Oo.
Shaolin.
Dagko-dagko. Ito na yung alaga sa bukid. Bukid ng Siwal. Oh.
Mountain bukid.
Oh. Kaunting bukid. Pala nang utot to jud. Arang gwapo amo nang ban manugbantay diyo. <laughs>